I'm going to San Diego where the tide's high and the drama is low. You're
Magandang araw! Welcome sa ating panibagong video. Ngayon tuturuan ko kayo kung paano i-solve itong ganitong demand schedule na walang intercept at walang slope. Halimbawa, ganitong ganito na demand schedule lang ang ibinigay ni teacher sa inyo at kayo na ang bahalang bumuo ng demand function upang makumpleto ang demand schedule. Huwag mong skip ang video kung nais mong matuto.
Halimbawa, ganito na demand schedule yung ibinigay ni teacher sa inyo. Meron siyang value ng presyo, meron din siyang value ng quantity demanded. Ang problema natin, paano natin ito isosolve na wala namang demand function? Alam naman natin ang demand function is QD is equals to A minus B multiplied by P. Eh ngayon, hindi natin alam yung value ni A at hindi rin natin alam yung value ni B, pati na rin yung kay P at QD. Madali lang dito is yung kay QD kasi yung kay QD, makikita natin dito sa demand schedule. Itong nandito is kay QD ito lahat. Ito, kay QD ito. So, ito lahat dito, value yan ni QD. Ang kay P naman, lahat ng nandito kay presyo, kay P yan. So, madali lang si QD at saka si P. Ang problema natin dito, itong si letter A at saka si letter B, o yung variable A at saka variable B. Yung variable A, yan yung tinatawag natin na, ang A, yung tinatawag natin yan na intercept. At yung B naman, yung variable B, yan yung tinatawag natin na slope. Sa ibang demand schedule, madali lang na alamin si letter A or si intercept. Kasi si intercept, yan yung quantity demanded kung ang presyo ay 0. Napakadali lang. Kung meron kayo nakita dyan na presyo ay 0, kung ano yung value ni quantity demanded dyan, yan yung tinatawag natin na intercept. Eh, sa demand schedule nito, wala si letter A, wala din si letter B. So, paano natin makukuha or makagagawa itong demand function? Hindi rin natin masosolve itong demand schedule. Hindi rin natin makukumpleto itong demand schedule. Eh, hinihingi ni teacher itong number 3, number 4, tsaka itong number 5. So, paano natin yung masolve? Eh, wala tayong demand function. So, ganito yung gagawin natin. QD is equals to A minus B times B. Uunahin natin na isolve si slope. Si slope ha, huwag muna kayong mag-alala kay letter A. Madali lang natin masusolve si letter A. Si slope kasi, ang formula ni slope o ni letter B is pagbabago ng quantity demanded divided by pagbabago ng presyo. So, paano natin malalaman na ito yung pagbabago ng quantity demanded at ito din yung pagbabago ng presyo? Parehas lang yan sa quantity demanded 2 minus quantity demanded 1 divided by presyo 2 minus presyo 1. Yan. Eh, halimbawa, dito sa ating demand schedule, ito punto A, punto B, C, D, tsaka E. Ito yung limang punto na kailangan nating kumpletuhin. Ay, si A at saka si B, kumpleto na yan. Halimbawa, mula kay punto B at kay punto A tayo. So, yung quantity demanded 2 natin, manggagaling kay punto B. Ganun na rin yung presyo 2. Yung quantity demanded 1 at saka presyo 1, manggagaling yan kay punto A. So, ganito ang ating gagawin. So, i-substitute lang natin yung mga value. Halimbawa, quantity 2, 960 minus quantity 1 mula kay punto A, 1,000 divided by presyo 2 mula kay punto B, 520. Ito yon, dito yon. Minus presyo 1 mula kay punto A, 500. So, magkano na to? 960 minus 1,000, negative 40 divided by 520 minus 500, this is 20. So, suma total, B is equals to 40, negative 40 divided by 20, this is negative 2. So, ito na yung ating value ng B. So, kung ating isasubstitute yan, QD is equals to A minus B multiplied by P. Wala pa tayong value ni A, pero may value na tayo ni B, which is negative 2 multiplied by P. So, si A na lang yung problema natin. Paano natin masosolve si letter A? Sabi ko nga kanina, ang A o intercept ay yung value ng quantity demanded kung ang presyo ay 0. Eh, wala namang presyo na may 0 dito sa ibinigay ni teacher. So, gagamitin natin ang formula ni intercept. Mula pa rin ito dito sa ating demand function. Intercept, which is variable A, is equals to quantity demanded plus slope multiplied by P. So, kung wala si intercept dito sa ibinigay ni teacher na demand schedule, itong formula na ito yung gagamitin natin kapag hanap or kapag hinahanap natin si intercept. Kuha tayo ng value dito mula sa demand schedule na ito. A is equals to, parang 9 yung A ko. <laughs> A is equals to quantity demanded. Dito tayo kay A. Quantity demanded, 1,000. Ito. Plus, yung slope natin, 2 na yan. Okay? Kasi negative 2 yung ginamit natin. Multiply by P, which is presyo niya 500. Okay? Is equals to 1,000 plus 1,000. A is equals to 2,000. Ayan na. Meron na tayong intercept. 2,000. So, magiging ang ating quantity demanded, ang ating demand function is QD is equals to 2,000 minus 2 times P. So, ito na yung gagawin natin or gagamitin natin na formula para masolve yung ibang value na hinahanap sa demand schedule na binigay ni teacher. Ito na yon. Wala tayong ibang gagamiting demand function kundi itong nabuo natin na demand function. Baka nagtataka yung iba kung saan tayo kumuha ng positive 2 or ng plus 2, ganun ang naging slope naman natin ay itong negative 2. Ganito kasi yung ginawa natin para makabuo tayo ng formula ng intercept. Mula sa demand function na QD is equals to A minus B multiplied by P, ginawa natin is inilipat natin yung A o yung intercept mula sa kanan papunta sa kaliwa. So, naging QD is minus A is equals to negative B multiplied by P. Ililipat ko din si QD sa kabila para maiwan si negative A. So, negative A is equals to negative QD minus B multiplied by P. Para maging positive si A, i-multiply ko siya both sides with negative 1. So, cancel si negative, maiwan si A is equals to positive QD, yung negative magiging positive or plus B multiplied by P. Kaya yung formula natin, intercept is equals to intercept is equals to quantity demanded plus B multiplied by P. So, nagbago yung sign ni negative 2, naging positive 2. Mula sa nabuo natin na demand function na QD is equals to 2,000 minus 2 multiplied by P, subukan natin na kumpletuhin itong demand schedule.
QD is equals to 2,000 minus 2 times P. So, ito yung demand function na nabuo natin. Subukan natin itong punto C. Kung ano yung magiging quantity demanded. So, QD, gamitin natin yung formula ng QD is equals to 2,000 minus 2 times P. Kapag magsosolve kayo, huwag niyong kakalimutan yung mga formula. Tapos, substitute na lang kayo sa value, 2,000 minus 2. Ang hinahanap dito is quantity demanded. So, i-copy natin yung presyo. Yung presyo is 540. 2,000 minus 2 times 540. Ang sagot is 1,080. So, 2,000 minus 1,080, ang sagot dito is 920. So, ang quantity demanded para dito sa punto C is 920. Dito naman tayo kay punto E. Babalikan natin mamaya si punto D kasi ang hinahanap kay punto D is presyo. Kay punto E is quantity demanded. Quantity demanded is equals to 2,000 minus 2 times P. So, quantity demanded is equals to 2,000 minus 2 multiplied by presyo na 570. So, 2,000 minus 2 times 570 is 1,140. 2,000 minus 140 is equals to 860. Okay? So, ang quantity demanded para kay punto E is 860. Ayan. So, malapit na natin mabuo yung demand schedule. Dito naman sa punto D, ang hinahanap niya ay presyo. Upang mahanap natin or makuha natin ang value ng presyo dito sa punto D, ganito lang yung gagawin natin. QD is equals to 2,000 minus 2 times P. Substitute natin yung value ng quantity demanded. 880 is equals to 2,000 minus 2P. So, ipagpalit natin itong dalawa. Gawin natin, 2P, yung negative magiging positive, is equals 2,000 minus 880.
Divided by 2 para maiwan si P. Cancel, cancel. P is equals to 2,000 minus 880 is equals to 1,120 divided by 2. So, P is equals to 560. So, ang sagot dito is 560. Sa madaling sabi, ang formula ng presyo, P is equals to intercept minus quantity demanded divided by B. Pag presyo ang hinahanap, ito yung formula na gagamitin.